At yun na nga, ano, ito yung pinakamadaling paraan para sa mga OFW na gusto mag-send ng pera gamit ang Western Union. So, open nyo lang yung browser nyo, gaya ng Microsoft Edge or Firefox. So, try natin sa Edge. Type nyo lang Western Union, tapos login kayo. Antayin nyo lang, siyempre nakadepende yan kung gaano kabilis yung <laughs> internet nyo, di ba? Tapos, naka-login na ako. Try kong hindi pala. So, yan. Try kong mag-login. Ayan. Siguro, i-type nyo lang yung account nyo. Sa mga wala pang account, sign up kayo siyempre or register muna kayo. Meron akong account. So, ang gagawin ko lang, login siya. Nag-automatic siya login eh. Madali lang naman mag-register dyan. Yung lahat ng hinihingi nilang requirements, ibigay nyo lang. Tapos, punta kayo sa send money. Ayan. Then, dito, hanapin nyo lang yung Philippines. Tapos, i-type nyo kunwari kung magkano. So, 2,000 for example. Ayan. So, papuntang Pilipinas, 2,000. Ay, ba't Qatar yan? Laki pala. So, ano lang, 100. Qatar. Dahil dito ako sa Qatar, so 100 yan. So, 1,500 yung pagdating doon. So, gawin kong 140, 150. Nangyari. So, nakadepende kung anong presyo nyo dito, yung lalabas dito sa ilalim. Parang naka-convert na siya. Okay? So, yun. Ayan. So, lagay natin 140. Kasi 2,000 lang ipapadala ko. Pwede na yan. 140. 130. Sige. Okay. Then, punta kayo sa continue. Nag-automatic na siya na mag... So, pwede kayong pumili ng mobile wallet kung sa GCash kayo magpapadala. Sigurahin nyo na naka-check ang mobile wallet. Tapos, babayaran nyo gamit ang inyong debit card. Okay? So, continue. So, total of 160 pa rin pala. Tama ba? Yung babayaran nyo. Hanapin nyo lang kung sinong papadalhan nyo. Ayan. For example, dito, continue nyo lang.
Tapos, ayan. Receiver. Continue ulit. I-check nyo lang na dapat tama yung pinapadalhan nyo. GCash yan dapat talaga. Okay? And then, purpose, si family support for example, then continue. Ayan. So, sa addition information naman, family support, tapos pwedeng savings, and then continue. Ayan. So, ito yung pinaka mabilis na paraan. Hindi nyo na kailangan pumunta sa money exchange or kung ano-ano pa. Then, ayan. Magbasa kayo palagi. Okay? Kung ano yung nakasulat sa ano. Dito sa mga kailangan yung i-fill up. Merong, okay, so total pay is 160. Then, I have agree. Then, submit. So, yun. Okay. Yun lang. Tapos, antayin nyo lang. Huwag nyo i-refresh hanggang maging okay na. So, dito, ilalagay nyo syempre yung card number nyo. So, ako, nakalagay na. I-check ko muna kung tama yung card number. So, gamit nyo dito yung inyong debit card or credit card. So, dapat ang last number nito is 0020. Tama naman. Then, proceed. Check natin kung tama yun. So, tama. Then, ilagay nyo yung last number sa inyong CVC 2. Makikita nyo yan before NAPS. Merong 5, tatlong number. So, ilagay ko yung akin. Ayan. So, huwag nyo ipapakita sa iba. Then, continue. Tapos, magsisend siya ng OTP sa inyong cellphone. Ang gagawin nyo lang, syempre, is ilagay yung OTP number nyo. Naka-receive na ako sa mobile ko. So, ang gagawin ko na lang is i-encode ko. Ito na. Ayan. So, sana tama. Continue. At yun na nga na. Ayun. So, your money is on its way. Ibig sabihin, okay na siya. Napadala na. So, ganoon na siya kadali magpadala ng pera dito sa, ano, sa Dito sa Western, okay? So, yun. May receive niyo na yun sa kanyang GCash. Ganun lang. So, ganun lang kadali kung paano magpadala ng pera sa Western Union gamit ang debit card dito sa ibang bansa. Diretso sa GCash, okay? So, kung nagustuhan niyo yung video na to, please don't forget to subscribe. At next time, ituturo ko sa inyo kung paano mag register dito sa Western Union. Hindi nyo na kailangan pumunta ng money exchange or kung saan pang remittance center, okay? So, stay safe and God bless everyone.